Buongiorno! Good morning, Kayayamaners. So, eto na, kagigising ko lang, maagang maaga, six A M, kasi preparing kami papuntang Santa Lucia, Venezia. Dito kasi kami nag-book ng hotel sa Mestre. So, ito yung ating bintana. Tingin sa kapaligiran, tulog pa lahat. Ay, cellphone na yan. Basketball. Ganun yan siya eh. Hmm, wala pa mga tao. Pero gusto kasi namin maagang pumunta dun eh. Santa Lucia, Venez- Venezia. Ang pangit ko, kagigising ko lang. So, mag-prepare na kami, Yayamaners. So, finally, mga Kayamaners, ready na to go out. And also, the dearest husband. Nagsasapatos na siya. Tingin muna tayo sa window konti. Konti pa rin ang tao. Okay. Kasi pupunta tayo sa breakfast doon sa mga mahiwaga nilang pagkain para sa atin. Diba? So, ready to Venezia. Tapos na kami mag-breakfast. Smile naman dyan konti, amigo. Punta na kami ng Venezia doon sa Grand Canal. Bye for now, hotel. Okay. The information. Bye for now. Wow. So, nasa tren na kami. Grabe scouting namin itong mag-asawa. First time kasi namin pumunta dito sa Venezia. Anyway, okay lang yun. Try lang ng try.
Regionale sedici tre uno due B Trenitalia per Bassano del Grappa delle ore otto e ventisette al
So, dumating na kami. Nasa Santa Lucia, Venezia na kami. Bababa na kami. So, pasyal na tayo doon. Ayan. The Arrow. Grand Canal. Oh, eto siya, oh. Here is Grand Canal. Mahal, bibili muna tayong ticket para sa
So, nakasakay na kami. Aalis na kami. Iikot na tayo kung saan-saan tayo pabalik nito. Hindi na natin alam kung saan kami pupunta.
Kalma lang, kalma.
Ayan.
Oh, matuloy niya, katedral daw. Ito.
Sira talaga dignidad ko sa'yo kahit kailan talaga.
Saka mo sa daw.
Ah, bot.
Bye man.
Day, alam mo na day. Sorry tayo, day. Mali, mali tayo lang. Tayo lang pinagtitinginan. Sino ba may picture na dito?
Ay, pakialam.
Picture. Gan
Marcola.
so, dito lang kami. Lilipat na naman kami.
Kaya, sakay na kita. So, saan ba yung punta yung natin?
<coughs> Wala, kahit saan tayo. Ikot lang to. Ano, ito pala yung ito yung transportation nila kay Manans. Ayan. Para pumunta ng ibang lugar. Okay. So, dito, ang transportation ay bangka.
San Marco man ito ah, San Marcola dito eh. San Marcola Casino.
San Marco, San Marcoala, asan ba?
Ito sa Burano.
O, pupunta ng Burano.
Mamaya, punta kami sa Buraot. Ay, Buraot.
Sa saan ba, saan tayo bababa daw para pumunta Burano? San Marco?
Asa man mo naugan ng Burano, day?
Oo, oh, ang pusta nga nila dito nga sinasakay para i-deliver doon, no? Kasi ito yung transportation nila, walang car. Tchadan!
Ang di ko yata isang araw, one hundred twenty-five euro.
twenty-five. Oh.
Ah, lain. Dagan, dagan, isla diri. Di man dito. Oh, para ikot-ikot kami. Anto mi upa.
Hoy, unyara, uy, uy ka naman. Hanggang gabi.
Anto mi upa mga pirata.
Ayan, oh, lumuma na nga, oh.
Ah, oh, oh.
Ayan ang ano, Fermata. Station, stop.
Basta.
Bus stop ka dyan. Bangka stop.
Ito yung mga, akala mo nasa Grand Canal din sa, ano, sa Manila, sa B G C. Tingnan mo yung mga bangka nila pang pirata. Parang pirata. Yan, pwede ka sasakay dyan. Ikot-ikot nila. Yan, pwede ka sasakay dyan. Yan po, taxi. Taxi! Taxi! Nakataxi, sasakay ka ng taxi. Yan, ito na yung Grand River Canal. Ito yata yung Grand Canal. Ito na yung Grand Canal. Grand Canal.
Ano naman yung kaganda natin ituyukan?
Marco na lang. Ito yung Grand Canal. Hotel Rialto. Hotel Rialto.
Ah, yan yung Hotel Rialto. Dito na nga tayo bababa. Gondola.
Marco Rialto. Ito na.
Oh, dito tayo bababa sa Rialto. Pasyal tayo dito, meron ano dito.
Bababa na kami dito daw sa Rialto dahil.
Babalik na tayo dito mamaya, sasakay. So, yan ang ano nila, taxi. Dito sasakay, ganun yan, taxi. Yan, taxi. Ito yung Ponte di Rialto. Ah. So, nakakita kami ng Pilipino, nagtanong kami kasi first time namin dito eh. Para hindi masayang oras. Ganda ni ate. Papunta kami San Marco. On the way to San Marco. Pinaka-piazza, pinaka-sentro nila dito. Doon na din kami sasakay papuntang Durano. Durano ba yun? Ikot lang ng ikot. Burano pala, Burano. <laughs> Ay! Si Darling. So, ito. Malapit, dito na kami malapit sa Piazza di San Marco. Ayan na si Darling. Napalitan na yung pangalan ng asawa ko. Darling na. Yan. Wow. Ganda. <clears throat>
누나 이제 친할머니 아니에요. 내 뼈가 녹아내릴 거야. 누나 이제 더 이상 경치 안 돼.
Ito yung Piazza di San Marco. Wow. Grabe. Ganda.
Ayan. Mga remembrance sa lubong. So, bilis na mo kami. Sasakay kami dun, oh. Yan, dyan, dyan. Sasakay kami. Parehas lang man. Murano dito, oh. Murano. Oh, Murano. Ito, Murano. Sakay kami dito. Is this going to Murano? No, yeah.
No, I don't know. We're going to the airport, so I, I'm not sure.
Ah, okay. Uh, we are here at Murano? No. Ah, so the end, this one is Murano. Okay, thank you. So, ang dulo pala, Murano. So, napagod. Waiting muna tayo dito. Wala pang ganong pasahero. Ayan, medyo dumami-dami na yung passenger. Makagora na kami. Ayan. Init. Busog ang mata. So, stop car lang to ha. Dumating na yung bangka namin. Boarding na.
Per Murano, giusto questo?
No, questo qua no, Murano.
Murano, no?
Un altro, un altro vaporetto, un'altra compagnia.
Ah, oltre compagnia. Allora non possiamo entrare qui.
No.
Però qui dobbiamo aspettare. Ok, grazie.
Ci sono i ta- le tabelle con i numeri.
Ah, ok, grazie.
Due, due,
So, sad kaya Maners, hindi pwede yung aming ticket sa kanya. Hindi daw kami ang sasakyan para sa Murano. Maghihintay pa kami ng iba pa ang bangka. Ito lang muna kami. Ayan. So, try tayo dito kung pwede tayo ulit makasakay, Yaya Maners. Kung pwede ulit ang ating ticket. So, my concerned citizen, hindi daw kami pa pwede dito. Dapat four point one daw yung bangka na sasakyan namin. So, another, hintay pa ulit tayo.
Sa saan pala to?
Ewan ko kung saan sila. Malayo siguro pupuntahan namin. Maliit na bangka lang daw eh. So, baka finally pwede na kami rito.
Tanong mo muna yung
So, nakasakay na kami. Ayan na. Bye! Bye for now. Go to Murano. Wow. Oh, may summer pala dito, oh. Samar Island. Ah. Oh, lala. Ay, sir, ay. So, ito yung boat stop. Fermata. So, bubuksan na yan ni ate. May lalabas. May papasok. Nice.
San Pietro. Mahal, yung selfie. Wow, bilis ah. Ay, ambulance pala. Ambulance yun. So, tigil na naman sa bus stop. Ay, sa car. Ay, sa boat stop pala. Driver, tapos may konduktora. Hey! Hello, Venice! Hello, Earth! And hello, world!
Hindi mo na makita.
Hello, universe! Wala tayong makita. And no view at all. Zero! Ah, ah, ah. Meron silang istasyon sa Ospedale. Ayan o, Pronto Soccorso. Ospedale Station. Yun po ang tagapagmaneho. Zel. Sino kayo nakatira dyan? Let's go. Aladesh ba? Ano, boat stop? Tenove. At nagpalit ata ng driver. Ah, nagpalit ng driver. Galing naman.
Faccio la
Anime.
So, nasa Murano na kami. Ano bang meron sa Murano? Factory showroom. Ah, kung gusto mong mamili. Products nila. Ng Murano. Ah, yung mga ano, niluluto sa ano, apoy. So, ang product ng Murano, kasi Murano nga glasses. Yun ah. Yan. Taxi. Beautiful. Wow. Okay, if you buy something glasses, you can come here. You can visit here if you want to buy some glasses at Murano, Venice. So nice. Meron pa po dito. Wow. I'm standing here at Ponte Chiara. Okay, ito. Yan. Ponte Chiara. Perfect po. Ganda. Galing. So, yun kaya man, change location tayo. Dito tayo, mula tayo ng Murano. Pupunta naman tayo ng Burano. Okay, ikot-ikot lang tayo. Medyo na tired na yung kasama ko. At lobat na daw siya. Hindi nagdala ng ano.
Burano naman eh.
Ha?
Burano naman na diya.
See? Non dobbiamo prendere niente. Mm. Factory ng glasses to dito. Yan.
Yan, yung mga glasses. Oh. Wow, beautiful. Kita mo naman, oh.